Magandang gabi. Ako si Mister Kira. Sa bawat sulok ng ating mundo, may mga kwentong pilit na itinatago, mga pag-ibig na hindi sinusuportahan ng langit, mga sumpang nakaukit sa kalikasan. Ang susunod ninyong maririnig ay isang liham, isang kwentong ipinadala ng ating tagapakinig na si Arman, isang kwentong hindi niya malilimutan at sana'y hindi mo rin kalimutan. Mister Kira, ako po si Arman. Tubong San Andres, isang tahimik na baryo sa paanan ng bundok. Lumaki akong sanay sa simpleng pamumuhay, pangingisda, pag-aani ng mais, at paminsan-minsan sa pagbebenta sa palengke. Ang San Andres ay tila isang lugar na nalimutan ng panahon, payapa, pero may isang bahagi na pilit naming iniiwasan, ang gubat sa likod ng ilog. Bata pa lang ako, paulit-ulit ang bilin ni inay, ni lolo, at kahit ng mga kapitbahay. Huwag kang lalapit sa gubat, Arman. Hindi yan para sa atin. Marami raw nawala na roon. May mga hayop na hindi na bumalik at may ilang tao na. Kapag bumalik, hindi na raw sila ang dating sila. Noong una, takot ako. Pero habang tumatanda, lalo akong nabihag ng kuryosidad. Lalo na nang isang araw may nangyaring hindi inaasahan. Nawala ang alaga naming kambing. Sinundan ko ang bakas nito papasok sa kakahuyan at doon nagsimula ang lahat. Sa una, ordinaryong gubat lang, makakapal na puno, madamong lupa, katahimikan. Ngunit habang lumalalim ako, napansin kong parang humihina ang hangin. Tumitigil ang tunog ng mga ibon. Pakiramdam ko, ako na lang ang gumagalaw. Bigla, narinig ko ang tunog ng tubig. Isang maliit na batis ang nakita ko at sa tabi nito, isang babae. Nakatayo siya, nakatayo lang sa gitna ng mga damo. Mahaba ang buhok, kulay gabi. Suot niya'y isang puting bestida, manipis, ngunit hindi tinatablan ng dumi o hamog. Nang tumingin siya sa akin, para akong nawala sa sarili. Ang mga mata niya, itim, pero may kakaibang kinang, parang may bahid ng ginto. Ngayon lang kita nakita rito, sabi niya.
Mahinahon ang boses niya, malamig, parang bulong ng hangin sa dapit hapon. Hindi ko siya masagot agad. Tumango lang ako, parang bata na nahuli sa maling lugar. Ako si Lara, sabi niya. Simula noon hindi na ako nakatiis. Bawat araw, bumabalik ako. Tumatawid ako sa ilog, palihim na binabaybay ang daan patungo sa batis. Naging ugali na ito. Naging bahagi ng buhay ko. Si Lara ay kakaiba. Hindi siya tulad ng sinuman. Hindi siya nagugutom. Hindi siya nauuhaw. Minsan tinanong ko siya kung taga saan siya. Sabi niya, dito lang. Sa gitna ng wala, kapag niyayaya ko siyang bumaba sa bayan, ngumiti lang siya at sinasabing, hindi pwede, Arman. Bawal. Minsan, sinubukan ko siyang sundan paalis, pero para siyang naglaho. Isang kisap mata na wala sa harap ko. Bumalik lang siya kinabukasan parang walang nangyari. Pagtagal, napansin ni inay ang pagbabago sa akin. Anak, sabi niya, bakit parang laging lutang ang isip mo? At bakit amoy damo ang mga damit mo? Hindi ko siya masagot. Hindi ko masabi kay inay na sa gitna ng gubat may isang nilalang na bumihag ng puso ko. Hanggang isang gabi, nanaginip ako. Nasa gitna ako ng gubat. Nakatayo si Lara sa ilalim ng buwan, pero may apoy sa paligid niya. Umiiyak siya. Arman, huwag kang lalapit. Kapag minahal mo ako, may kapalit. Pagkagising ko, may hiwa ang braso ko. Mababaw pero malinaw, parang tinaga ng matulis na dahon. At simula noon, may mga bagay nang nagsimulang magbago. Ngunit hindi pa ito ang lahat, Mister Kira. Ito pa lang ang simula. Mister Kira, pagkatapos ng panaginip na yon kay Lara na nasa gitna ng apoy at umiiyak, hindi na ako mapakali. Sa tuwing pinipikit ko ang aking mga mata, naririnig ko ang boses niya. Kapag minahal mo ako, may kapalit. Akala ko isa lang yung masamang panaginip, pero kinabukasan habang binabagtas ko ang daan papunta sa gubat, napansin kong may mga ibong biglang lumilipad palayo. Wari may paparating na panganib. Paglapit ko sa batis kung saan kami laging nagkikita, wala si Lara. Isang oras akong naghintay. Dalawa, hanggang sa inabot na ako ng alas dos ng hapon. Nang paalis na sana ako, biglang may malamig na hangin na humaplos sa batok ko. Paglingon ko, nandoon na siya. Ngunit iba siya ngayon. Maputla. Hindi ako pinangiti, hindi ako nilapitan. Arman, mahina niyang sabi, dapat hindi ka na bumalik. Bakit? Tanong ko. May nangyari ba? Umiling siya, pero may luha sa mga mata niya. Kapag masyado kang lumalapit, nasasaktan ako at unti-unti ka nang kinukuha ng lugar na to.
Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Hinawakan ko ang kamay niya at doon ko naramdaman ang lamig. Hindi lang basta lamig na parang tubig sa ilog, kundi lamig na tila wala ng buhay. Lara, ano ka ba talaga? Sandaling katahimikan, tumingin siya sa akin at sa unang pagkakataon, nakita ko ang takot sa kanyang mukha. Engkanto, aniya, bantay ng kagubatan, isa sa mga anak ng diwata na tahimik ako. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako o tatawanan lang siya. Pero habang tinitingnan ko siya sa malamig niyang balat, sa mata niyang may gintong liwanag, alam kong hindi ito biro. At ako, Arman, dagdag niya, minsan lang kaming pinapayagang makadama ng damdaming tulad ng sa tao. Ang magmahal ay kasalanan para sa amin. Bakit? Anong masama kung totoo ang nararamdaman natin? Dahil kapag pinili ko ang damdamin ko, mawawala ako. At kapag pinilit mo akong piliin, ikaw ang mawawala. Hindi ko alam kung pananakot lang ba yon o babala. Pero hindi ko magawang tumalikod, hindi ko kayang hindi siya makita. Simula noon, araw-araw ko pa rin siyang pinupuntahan. Pero may mga pagbabago na. Minsan, sa tuwing pauwi ako, naliligaw ako sa gubat kahit pabalik lang dapat ang daan. Minsan, gabi na agad kahit pakiramdam ko ay hapon pa lang. May isang beses, bigla kong nakita ang sarili ko sa harap ng bahay namin. Basang-basa, puno ng putik ang mga paa ko at si inay halos hindi ako makilala. Arman, sigaw niya, tatlong araw kang nawala. Tatlong araw? Samantalang pakiramdam ko'y isang hapon lang ang lumipas? Hindi ko na sinabi kay inay ang totoo, hindi ko kayang ipaliwanag. Pero alam kong may kakaiba na talaga sa akin, sa amin ni Lara, at sa gubat na yon. At isang gabi habang mahimbing akong natutulog, may narinig akong boses sa labas ng bintana. Pumili ka, Arman, siya, o ang mundong nakasanayan mo. Pagtungaw ko, nakita kong may anino sa likod ng puno, mata na kumikislap sa dilim, at mula sa likod ng ulap, ang buwan ay tila mapula. Mister Kira, ang puso ko'y nalilito. Pero sa susunod kong sulat, sasabihin ko kung ano ang pinili ko. At doon na nagumpisa ang tunay na bangungot. Mister Kira, pagkatapos ng gabing may bumulong sa bintana, hindi na ako muling nakatulog ng mahimbing. Hindi ko na alam kung bangungot ba ang mga nararanasan ko o gising akong saksi sa isang sumpa. Kinabukasan, hindi ko na napigilan, bumalik ako sa gubat. At doon sa tabi ng batis, hinihintay ako ni Lara. Wala siyang ngiti pero sa mata niya may kalungkutan na parang alam na niyang ito na ang huling pagkakataon. Bakit mo ginagawa to, Lara? Tanong ko sa kanya habang nakaupo kami sa tabi ng tubig.
Bakit mo ako pinapili?" Tumingin siya sa akin, mariin, mas matalim pa sa alinmang paningin ng tao. "Dahil minahal din kita, Arman," sagot niya. "At ayokong mawala ka. Katulad ng nawala sila." Sila. Tumahimik siya sandali. Tumingala siya sa kalangitan para bang pinipilit pigilan ang pagbalong ng alaala. "Hindi ikaw ang una, Arman. May iba pang tao na nakapasok dito. May iba pang nilalang na kagaya ko. At bawat beses na may taong pumili sa amin, naglalaho sila sa mundo. Tuluyan." Nanlamig ang batok ko. Parang unti-unting pumipintig ang takot sa loob ng dibdib ko. Pero hindi takot na tumatakbo. Takot na nananatili dahil may mahal kang ayaw mong iwan. "Kung ganoon, bakit mo ako minahal?" tanong ko. Ngumiti siya, mapait. "Hindi ko rin alam. Siguro dahil matigas ang ulo mo o dahil bawat beses na tumatawid ka ng ilog, nararamdaman kong buo ang loob mong makita ako. Hindi dahil sa hiwaga ko, kundi dahil sa kung sino ako." Hindi ko na kinaya. Lumapit ako sa kanya, hinawakan ko ang mukha niya, malamig ngunit pamilyar na, at doon ko siya hinalikan. Sa halik na yon, naramdaman ko ang lahat, ang lungkot ng pagiging nilalang na hindi kayang magmahal, ang takot niyang mawala, at ang galit ng kalikasan sa paglabag ng batas nito. Biglang lumakas ang hangin, umalon ang tubig sa batis, lumindol ang paligid, at mula sa ilalim ng lupa, may boses na parang nagmumula sa pinakapuso ng kagubatan. "Binalewala mo ang hangganan." Naghiwalay ang labi namin ni Lara. Napatayo siya, hawak ang dibdib niya, para bang may bagay na pilit tinatanggal sa kanya. "Lara!" sigaw ko. "Umalis ka na, Arman!" Sigaw niya habang unti-unting nagbabago ang anyo niya. Ang bestida niyang puti ay naging bahagyang lumulutang. Ang buhok niya ay tila humahaba at bumibigat, at ang balat niya ay nagkakakulay ng pilak. "Hindi na kita kayang iligtas kapag nanatili ka pa." "Hindi ako aalis," halos pasigaw kong sagot. "Kahit anong mangyari, lalaban ako." Ngunit sa isang iglap may mga ugat na tumubo mula sa lupa. Binalot ang katawan ko. Tinulak ako palayo, papalayo sa kanya. At bago tuluyang dumilim ang paningin ko, narinig ko ang huling bulong ni Lara. "Patawad, Arman. Pero ito ang kabayaran ng pag-ibig na ipinagbabawal." Pagdilat ng mata ko, nasa labas na ako ng gubat. Basang-basa, duguan ang bisig, at sa paanan ko, may isang dahon. Sa gitna ng dahon may sulat, nakaukit. "Huwag mo akong hanapin.
Ngunit paano, Mister Kira? Paano ko tatalikuran ang nag-iisang nilalang na tinanggap ako ng buong buo, kahit siya mismo ay hindi buo? Hindi ko pa alam kung paano, pero alam kong babalik ako, kahit pa ang halaga ay ang sariling kaluluwa. Mister Kira, hindi ko masabi kung anong lakas ang nagtulak sa akin para bumalik. Maaaring dahil sa sakit ng pagkalayo, maaaring dahil sa galit ko sa sarili ko dahil hindi ko siya napigilan. O baka dahil hindi pa tapos ang kwento namin ni Lara. Makalipas ang ilang araw ng katahimikan, muling sumiklab ang kagustuhan kong hanapin siya. Pinuntahan ko ang gubat, pero tila nagbago na ang anyo nito. Ang mga puno ay mas madidilim. Ang mga ibon ay tahimik. At ang batis, ang dating malinaw na ilog, ay naging kulay abo. Sa kalagitnaan ng kagubatan, narinig ko ang mga yabag, hindi tao, hindi hayop, kundi mga nilalang na hindi ko maipaliwanag ang hugis. May mahahabang braso, mapuputi ang mata, walang balintataw. Isa lang ang alam ko, hindi sila sang-ayon sa pagbabalik ko. "Hindi ka nakabilang dito," bulong ng isa. Pero hindi siya nagsalita gamit ang bibig, kundi sa isipan ko. "Umalis ka bago ka tuluyang kainin ng mundo namin." Hindi ako nagpatinag, sumigaw ako, "Lara, lalaban ako para sa'yo." Isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan at sa gitna ng aninong nagkakagulo, lumitaw siya. Si Lara, hindi na siya kagaya ng dati. Ang anyo niya ay mas banal, mas diwata, ngunit mas malungkot. "Arman," mahina niyang tawag, "bakit mo ako iniwan?" Halos pabulong kong tanong. Tumingin siya sa akin at sa mata niya ay may luha. "Dahil ayaw kitang mamatay. Mas gugustuhin ko pang mawala sa mundo kaysa mawala ka sa puso ko." Napapikit siya, tila may labang nangyayari sa kanyang kalooban. "Kapag pinili mo ako, Arman, hindi mo na muling makikita ang liwanag. Mawawala ka sa mundo ng tao. Hindi ka mamamatay, pero hindi ka rin mabubuhay." Hindi ako sumagot. Lumapit ako sa kanya at sa bawat hakbang ko ang paligid ay lalong nagiging kakaiba. Naging kulay abo ang lupa, naging itim ang ulap at ang mga bituin sa langit, isa-isang naglaho, hanggang sa wala nang natira kundi kami. At doon sa ilalim ng langit na walang bituin, niyakap ko si Lara. Kung ito ang presyo ng pagmamahal natin, tatanggapin ko. At sa yakap naming iyon, may liwanag na biglang sumiklab mula sa kanya. Maliit sa una, parang alab, pero unti-unting lumawak, sumabog sa paligid at tinupok ang mga nilalang na pumipigil sa amin.
Ang gubat ay yumanig, ang lupa ay nabiyak, at nang maglaho ang liwanag, nakita ko siyang nakaluhod sa harapan ko, humihikbi. Pinili mo ako, Arman, kaya't ngayon ikaw na ang kabahagi ng sumpa. Ang kamay ko'y nagsimulang magbago. Ang balat ko'y naging malamig, parang sa kanya. At sa isipan ko isang pangalang matagal nang nakatago ang biglang bumangon. Tagapangalaga. Ako na ngayon ang bagong bantay ng gubat. At sa sandaling iyon, alam kong wala nang balikan. Hindi ko na muling makikita si inay. Hindi ko na malalapitan ang mga kaibigan ko. Hindi na ako maaaring makita ng kahit sinong tao. Pero kasama ko si Lara. At kung ito ang halaga ng pag-ibig ko, handa akong magbantay magpakailanman. Mister Kira, ilang taon na ba ang lumipas mula nang piliin ko si Lara? Wala na akong konsepto ng panahon. Sa mundong ito, walang araw, walang buwan, puro anino't alaala lang ang bumabalot sa akin. Ako ngayon ang bagong tagapangalaga ng gubat. Ako ang bantay sa pagitan ng mundo ng tao at mundo ng engkanto. Ngunit bawat gabi, sa gitna ng katahimikan, naririnig ko pa rin ang bulong ng nakaraan, ang tawag ng buhay na iniwan ko. Si Lara, kahit kasama ko araw-araw, ay tila unti-unting nawawala. Hindi na siya kagaya ng dati. Ang kanyang mga mata ay malayo ang tingin, laging malungkot, parang may hinahanap na hindi ko maibigay. Isang gabi, habang nakaupo kami sa tabi ng batis, nagsalita siya. "Arman, may kailangan akong sabihin sa'yo." Tahimik akong nakinig. Bilang tagapangalaga, may tungkulin kang bantayan ang daan, pero hindi ako ang dahilan kung bakit ka narito. Nilingon ko siya. Anong ibig mong sabihin? Hinawakan niya ang kamay ko, malamig pa rin, pero nanginginig. Ako ang dahilan kung bakit nagising ang gubat. Ako ang gumawa ng paraan para makalapit ka. Dahil ako ay hindi na dapat umiibig. Nanlaki ang mata ko. Ginamit mo ako? Umiling siya, mabilis, umiiyak. Hindi, minahal kita. Ngunit sa pag-ibig kong iyon, nilabag ko ang utos ng dakilang diwa at ang parusa ay ikaw. Parusa? Sa halip na mawala ako, ikaw ang kinuha. Ginawa kang tagapangalaga upang mapanatili ang balanse. Ako ang engkantadang nagkamali. Ikaw ang kabayarang kinailangan. Hindi ko alam kung ano ang naramdaman ko noon, galit, sakit, o pagkahabag. Pero sa puso ko, iisa lang ang sigurado, minahal ko siya. At kahit pa naging kabayaran ako ng kanyang pagkukulang, pinili ko pa rin siya. Kung ganoon, sagot ko habang pinupunasan ang luha sa mata niya, hindi ako parusa. Ako ang kapatawaran mo.
Nagyakap kami, at sa sandaling iyon muling lumitaw ang mga bituin sa langit. Ngunit isang liwanag ang bumaba mula sa kalawakan. Ang dakilang diwa, isang nilalang na hindi ko kayang ilarawan, ay bumaba sa gitna ng gubat. Ang pag-ibig ay hindi dapat maging kasalanan, bulong ng boses na dumadagundong sa buong kalikasan. Ngunit ang balanse ay dapat panatilihin. Tumingin siya sa amin at sa isang kisap mata, tinuro ako. Arman, sa puso mong tapat, ibinabalik ko sa iyo ang karapatang mabuhay. Naramdaman kong nagbago ang katawan ko, mainit, parang tao. Huminga ako ng malalim, ngunit si Lara nakatingin lang sa akin at unti-unting naglaho. Hindi ko siya naramdaman, hindi ko siya nahawakan. Isang bulong lang ang naiwan sa hangin. Mamahalin pa rin kita kahit wala na ako. Pagdilat ng mata ko, nasa gilid ako ng kalsada. Basang-basa, walang saplot, at nanginginig. Isang taon na pala ang lumipas sa mundo ng tao. Wala na si Inay. Wala na ang mga dati kong kakilala. Ako'y isang estranghero sa sariling bayan. Ngunit sa puso ko, buhay pa rin si Lara. At sa tuwing maririnig ko ang ihip ng hangin sa mga dahon, alam kong binabantayan pa rin niya ako. May mga kwento talagang nagsisimula sa dilim at natatapos hindi sa liwanag, kundi sa mas malalim pang hiwaga. Ang pag-ibig nila Arman at Lara ay paalala na may mga puso't kaluluwang handang isugal ang lahat kahit pa kapalit nito ang sariling katauhan. Hindi lahat ng pagmamahal ay may kasamang happy ending. Minsan, ang tunay na pag-ibig ay ang paglimot, ang pagbitaw, o ang walang hanggang paghihintay sa isang mundo kung saan hindi na kayo kailanman muling magkikita. Kung naramdaman mo ang hapdi, ang lungkot, at ang hiwagang bumalot sa kwentong ito, mag-iwan ka ng bakas. I-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang istoryang kakamot sa likod ng iyong isipan. Dito nagtatapos ang isang kwento ng pag-ibig na isinumpa sa gubat. Ako si Mister Kira at hanggang sa muli nating pagkikita sa mundo ng mga nilalang na hindi mo inaakalang totoo.